Kain tayo. Fried rice tsaka itlog, almusal tsaka tanghalian na. Mm. Dalawa lang kami ni Lolo sa bahay. Kaya magremedyo kung anong pagkain. Eh, si Lolo, gatas na lang ang ano, naka-N G T niya. Mm. Makulimlim sa labas. Parating ang bagyo daw. Buhay ng isang O F W guys, oh. Tiyaga sa itlog. Kung anong merong maluto, yan na lang ang ulam. Hmm. Kaysa gagastos ka pa ng gusto mong, gusto mong ano, iulam, magtiyaga na lang. Di bale, pag uwi ng Pilipinas, doon ka na lang mag ano. Sanay naman na. Sa twenty years na dito, sanay na rin sa pagkain ng ganito. Simple lang. Minsan, pwedeng magluto. Kung meron maluto. Gusto mong magluto, bumili ka. Sarili mong pera. <laughs> Ganun lang yun. Pag meron naman silang nabili na tama lang yung sa gusto mong pagluto, hindi swerte. <laughs> Kaya tiyaga-tiyaga na lang sa ano, itlog, fried rice.
Basta ano, basta mabusog. Okay na. Mm. Pero mukhang yung ano, sinangag ko, madami. Tingnan ko kung kayang ubusin. Mm. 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 Meron pa guys, oh. Pero hindi ko na uubusin. Mamaya ko ulit kakainin. <laughs> Madami eh. <laughs> Thank you for watching guys. Bye-bye.